Kapag hindi na sa'yo nagagalit ang isang babae katulad ng dati, hindi ka na mahal niyan. Random facts, mga signs na hindi ka na gusto ng babae. Maraming iiyak na boys sa sasabihin ko. Hindi ka na mahal ng babae kapag hindi ka na niya minamay day, tinatag sa mga post at higit sa lahat, wala ka na sa featured niya. Gusto mo bang malaman kung crush ka ng crush mo? Madali lang, i-click mo lang yung arrow sa ibaba tapos i-slide mo sa pinakadulo tapos click more. Kapag yung crush mo yung unang lumabas, ibig sabihin crush ka din niya kasi ini-stalk ka niya. Kapag sinusuway ka niya sa mga ayaw mong gawin niya, malamang ay wala nang respeto yan sa'yo at gusto nang makipaghiwalay. Ayaw na sa'yo ng babae kapag ayaw na niyang lumabas kapag inaya mo siya. At kahit na libre mo pa yan, tatanggihan ka na neto. At kapag magkasama naman kayo, panay ang gamit niya ng cellphone tapos hindi na siya nakikinig sa mga chismis mo sa buhay. Kapag nilambing mo yan at lumalayo sa'yo at iniiwasan ka ng walang dahilan, mag-isip-isip ka na, may iba nang kumakamot dyan, char. Alam mo ba na base sa pag-aaral, ninety percent ng mga kababaihan ay gusto yung mga bad boy? Comment, my true love is, at ipapakita ng keyboard mo kung sino yung true love mo. Bago yung last fact, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi ka nanonood ng mga video ko, pwede mo dagdagan yung kaalaman mo, kaya i-follow mo na ako. And finally, hindi ka na mahal ng babae kapag wala na siyang time para sa inyong dalawa. Pero pagdating sa ibang tao at sa ibang bagay, palagi siyang may oras.